Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Gusto niyo
Uy, alam mo ba na meron pang 123 na local government units ang wala pang mga fire station at mga bumbero? What? Oo, mismong si Interior Secretary Benhur Abalos na ang nagsabi niyan. At alam niyo rin ba na meron tayong Bureau of Fire Protection Modernization Act? Under this law, target ng BFP na mag-transition bilang isang modern at world-class institution sa loob ng 10 taon. Pero nasa na nga ba tayo sa modernization na ito? At ano-ano nga ba ang mga problemang kinakaharap ng BFP upang maisakatuparan ang kanilang modernization plan? Dahil nga marami pang lugar sa Pilipinas ang walang mga fire station at mga bumbero, plano ng gobyerno na bumili ng mga bagong equipment katulad ng fire trucks at helibucket or helicopter bucket upang mas mapabilis ang kanilang pag-apula sa sunog at ma-improve ang kanilang serbisyo.
Pipilitin namin within this year, no? Ano namin na lahat ito magkaroon ng fire station at fire trucks. At hindi lamang yun, sinabi ko rin kay General Puracan, it's about time na magkaroon na tayo ng helicopter na may bucket. Kasi kailangan talaga yan.
Ayon kay Secretary Abalos, hindi sapat ang 1 billion pesos na taunang budget for purchase ng BFP para matugunan ang kanilang kakulangan sa fire trucks at mga modern equipment na pamatay sunog. Ang request nga ng kalihim sa Kongreso ay baka pwede naman itong gawing 2 to 3 billion pesos annually.
Hindi na namin aantayin yung 5 years kung kailangan in one year matapos namin substantially ito, gagawin namin.
So, narinig nyo na ang kwento, pero hindi pa tayo tapos dito ha, dahil sa susunod na video para sa Fire Prevention Month, pag-uusapan naman natin ang mga madalas na sanhi ng sunog para maiwasan ito dito sa #LyfSaver. Isagani Caspe para sa FYT.